Yung park na yun, nadaanan ko na kahapon. Di ba? Ito oh, TiTi Market. Ano kaya ibig sabihin yan pa, guys? Shout out! Shout out everyone! Dami mga bata dito. Kumusta kayo mga guys? Kung muna yung mag-iikot-ikot dito, napakaraming bata dito sa park. Ayan. Pero ibang place ang iikutan ko. Kasi may nakita akong magandang pasyalan doon. Papasyal ko kayo at kumusta sa atin lahat dyan. Yan o, mag-iikot-ikot ako sa doon sa may mall. Magandang mall eh, doon. Kailangan mahusog itong aking pagkabusog at ako'y busog na busog. Kanina. Samahan niyo ako mga guys. Yan o.
אורי, בוא נלך דרך העירייה. בוא נלך משם דרך העירייה. איך אתה רוצה מפה? כן, שתיהן מובילות. השאלה באיזה צד של העירייה, ימין או שמאל?
Pataas-taasin ko kaya, yan o. Bababa tayo dito sa hagdanan tapos doon ako mag-iikot sa mall. At ikukuhan ko kayo dito sa dinadaanan. Yan. Ayun. Samahan niyo ako mga guys at ipapasyal ko kayo sa magandang lugar na pasyalan. Ito naman kaiba, naiiba. Naglalakad ako, walang park, pero bahala na kung may madaan akong park, pero hindi ko kabisado itong pupuntahan ko. Nakita ko lang sa dinadaanan ng aming service papuntang Mohadon. Doon ako ngayon iikot. Siguro tamang-tama to. Maganda eh. Maganda yung area. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito sa Israel. Diba? Yan oh. Kahapon dito din ako dumaan. Pero ibang, ibang way naman ang dadaanan ko. Ibang way. Dito dire-diretsahin ko lang to. Kasi yung dinadaanan ng kuwan ng sirot namin, ng service, napakagandang lugar. May magandang lugar talagang kaya-aya. Kaya ipapasyal ko kayo doon. Ito may mall din dito eh. Kaya lang nakita na niyo yun. Pero iikot din ako sa mall.
Yun, oh. Ganyan lang siguro ang paghawak ng para kita yung kuan, yung unahan. Oh. Ganda, di ba? Ayun ang mall, oh. Pero sarado pa siya. Sarado pa. Dito may police station. Nini. Ah. Pero may mga nagdadaang sasakyan na. May nadadaang sasakyan. Tapos magka-Motzei Shabbat na. Ito police station dito. Ngayon padami na ng tao kasi nga Motzei Shabbat na. Kukuha na yung alas 7 yata. 7:30 ang Motzei Shabbat. Ibig sabihin normal na uli. Wala nang Shabbat. Kasi sa Shabbat, dahil ang mga tao nasa simbahan lahat. Ngayon ay naglalabasan na. Kasi normal na. May mga kwan dito na halaman itong kuwang ito, oh, TiTi Market. Ano kaya ibig sabihin yan pa, guys? TiTi Market. Aba, matindi. Titi Toys. May gayon pala yun. <laughs> TiTi Market. Sarado pa to. Oh. Maganda. You know. Ah, bukas pala tong pizza na to. Bukas. Oh, Pizza Loves. Loves. Loves pala to. Pizza Loves. Parang Papa John's. Kuan pala yan, oh, Papa John's, oh. Papa John's. Uy, masulo. Masulo dito. No. Masulo sa araw. Pwede doon ako umikot doon sa kabila.
Oh, gandang pasyalan kasi dito eh mga guys. So, daanan ng bisikleta. Oh, di ba? Gandang kwan sa gilid, mga punong kahoy, malilim. Pero maliliit pa ang kahoy dito. Oh, mga punong kahoy. Etong vlog ko na ito mga guys ay wala nang edit-edit. Dire-diretso na, di ba? Dire-diretso na to. Wala nang edit-edit. <laughs> Oh, may park pala to. Teka, park oh. Teka. Park siya. Ano kayang park to? Oh. Parang malaking park eh. Saglit muna ako dito. Tagong park siya. Ito pala yung, kaya dinala pala ako dito ng paa ko. May magandang park. Ano to? Oh. Ayan oh. May lusutan ba dito? Oh, ayan oh. Oh, ganda. <laughs> Ah, diba? Oh, mga nakatambay. Park, may laruan din ng mga bata. Ano ba yun? Walang exercise? Doon? Hmm? Yung gym ba na inasabi? Wala. Mga pambata lang pala to. Doon sa dulo oh, mayroon. Oh. Dito wala na eh. Doon ako pababa. Ganda oh. Ganda oh. Tingnan naman mga guys oh. Oh. Ayan oh. Ganda. Ganda ng place dito mga guys. Oh, mga punong kahoy. Yan. Oh, saan ang palabas na ito? Saan kaya ang palabas na ito? May labasan ba dito? Doon. Pala may labasan. Exit. Exit. I want to exit. Here. Ah, cute na ta. Wow. Oh, saan ang lagusan ito? Yung park din yun eh. Oh, yun oh, park. Ah. Ganda siya. Ah, mga tago talagang kuwan. Oh, doon lang ako lumusot eh, oh. <laughs> Oh, dito pa, may park pa dito. 'Di ba? Park pa to. Abay, maganda nga pala ito. Oo.
Tingnan mo naman, kung hindi mo gagalain, hindi mo makikita ang kapaligiran. Yun oh, mga naglalaro dun oh. Ay parang yan ang nilusutan ko nung isang araw. Kahapon ba? Teka. Ay, yan na nga oh. Yan na, yan na. Yan ang park. Oh. Yan oh mga guys, oh, mga building oh. Oh. 'Di ba? Ah. Aha. Dito ako. Dire-diretso. Para, oh, tingnan niyo ang mga kan oh. Ganda. Dito ako sa highway. Punta doon. Pero dito tahimik talaga. Ah. Diba? Kuan oh, peaceful. Peaceful ang kapaligiran. Maganda siya, tahimik. Yan ang mga hinahanap ng mga kuan eh, di ba? Dito kaya ako sa kabila. Kasi mainit din eh. Sa kabila. Ah, gaganda mga building mga guys, oh. Diba? Oh, ayan oh. Ala. Ano mga building mga guys, oh. Tingnan naman ninyo. Wahoo! Dito ako ngayon. Tapos, maglalakad ako papunta doon. Pwede akong umikot. Oh, ang cute ng aso, oh. May mangga pa. Ha? Hindi lang basta-basta makabati mga guys kasi merong mga nang-iisnab. Ito, ang ganda nito, sampagita. Parang sampagita rin ah. Tingnan naman yung bulaklak na yun, oh. Oh. Oh, sampagita ito. Sampagita nga. Ganda oh. Daming bulaklak. Haha. Ah, nakakita ng sampagita. Kadaming bulaklak. Oh. Ayun, dito ako maglalakad. Maganda rin dito ang place eh, oh. Oh, baka may madaan na pa akong park na ano to? Park na peaceful. Diba?
Tayo eh. Basta masamahan niyo ako mga guys. Makakita kayo ng magagandang lugar din eh. Peaceful at napakagandang lugar na pasyalan. Oh, sari-saring kotse. Mga kasalubong nating mga people, mga person. Diba? Oh, ganda ng palm oh. Kaya lang ko na uli mga guys, kabusog ko. Para akong hindi matunawan. Kumain ako kanina pagkadami-dami. Ay, sure na hindi na ako makapag-dinner na rin. Ay, dun oh, diretso pa rin to oh. <laughs> Diretso pa rin to sa park. Kaya lang ayaw ko sa park. Dito gusto ko. Oh. Dito. Pag park, doon na ang lusot ko na naman sa dinaanan ko kahapon. Ay, ito iba naman to. Ang ganda ng garden, oh. Ganda ng mga bulaklak, oh. Ha, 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 ha. Ha, ha. Ano tong parking na to, oh? Ganda eh, oh. Ah, ito. May park din dito. May park din dito mga guys. Ayan oh. Oh. Lilim ng mga punong kahoy. Oo. Gaganda oh. Lilim na lilim dito oh. Ganda ng punong kahoy na to guys oh. Oh. Eh pero tawarin ka ay hindi ko na yata tanda ang daan ng aray kung pasaan. Saan ga ito? Hindi ko na rin alam. Itong circle na ito. Kung pasaan, tingnan niyo naman oh, may mga tinatapong kagaganda pa. Pwede pang ipa kuwan sa ipabox sa ate. Dito kasi ang karamihang mga kuwan, yung mga tinatapon, pinupulot ng mga kapwa kabayan natin. Tulad ko noon. Pero ang pinipili ko namang mga pambox ay magaganda. Oh, ganda ng circle oh. Yan. Ah, ito. Alam ko to. Itong kuwang to. Doon ako kukuhan sa kuwan, sa kabila.
Di ba? Maganda. Oh. Oh, mga building oh, mga guys oh. Ganda. <laughs> Sabi pa eh, dito magaganda ang pasyalan. Oh, mga kahoy na kala may maddi kakao. Pero may bunga siya. May bulaklak. Yan ang mga building oh, mga guys oh. Oh, parang sa Alabang. Oh. Na, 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 na. Oh, may park pa rin dito. Ay, kainahan park. Ang dami. Kaya lang maliit. Walang exercisean na park. Talagang patambayan lang ng matatanda. Oh. Ayan oh, gaganda ng bahay mga guys oh. Di eh. Sa baba pala na rin eh. One. Tingnan naman oh. Oho. Ah, dito pala maganda oh. Ay. Ito naman nyo. Dito ako sa front. Oh. Dito ako sa front at kukuhaan ko itong building na ito. Ang ganda oh. Ang ganda ng kulay pa. Dito sa harap mismo. Ganda eh oh. Ayun ang park. <laughs> Oh, di ba? Dito ako sa front oh. Ganda. Ayan oh. Di ba? Ang ganda oh. Yung park na yun, nadaanan ko na kahapon. Di ba? Yan ang mga kuwan. Nadaanan ko na yung kahapon. Yung park na yun. Yung may canyon. Ito pala yun. Oh. Uh-huh. Ito pala yung ganda oh. Ito mo lang oh. Ganda talaga maghihikap ikuan. Di Mahukan yung magagandang pasyalan dito. Diba? Oh, ilang minuto na ba to? 16, oh, diba? Walang edit-edit to, dire-diretso to mga guys. Oh. Dire-diretso lang. Ayong hindi ko alam kung saan na ako naroon na. <laughs> Yun lang. <laughs> Market City. Oh, dito may Market City. May kon din pala dito. Oh. Oh. May ano ito. Siguro may tindahan dito ng mga cellphone, ng mga camera. Oh. 6:30. Di ba? May park din pala dito, oh. Maganda, oh. Market City. Ganda ng mga bahay, oh. Halos pare-parehas. Ikot pala ako doon. Huh? Halos pare-parehas siya. Oh, tingnan naman, oh. Ah, dito ako babalik. Market City. Pero sa ilalim nito mga guys, asahan nyo parking to. May lusutan sa ilalim. Yun ang kagandahan dito sa kanila. Tapos, kung dito ako lulusot, may lusutan kaya? O private property are. No? Nay pa. Dead end na yan. Dead end na. Yan, oh. Ta na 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 na. Oh, yan oh, mga guys, oh. Ah. Kita na ba niyo yan? Dito, ito na lang mga lumang konsya building. Pero darating ang araw talagang madidemolish to at i-remodel. Oh, doon pala sa dulo din ikagaganda ng mga building. Grabe. Oh, ah. Ay, ngayon lang ako nakapasyal doon. Talaga naman. Sabi ko sa inyo mga guys eh. Talagang may maganda doon. Kabado ko na eh. <laughs> Yung hinahanap ko, hindi ko na matandaan kung saan. Kuwan. Kung nagmamatyag-matyag ng tanglad baga na makunan ko. Oh, tanda ba niyo yung building na yan? Oh. Ilang beses na ako nakapunta din eh. Mga guys. Ah. Ah, di na. Oh, may King Burger doon. Burger King. Oh. Ba? Yan. Doon pa nga ako sa kantong yung nag-outro eh. Kung video ko. Luag na itong aking kon. Oh, luag ho. Naluga. Naluag. Yun, ang eroplano. Yun, mga guys, kita niyo yung eroplano. Yun. Ah, hindi kita. Lumipad na. At doon ako mag-outro ulit sa building namin. Para at least alam niyo nandun ako. Mamaya babalikan ko si Lolo alas 8. Diba? Oh, sayang din ito. Pang-upload bukas na. Kasi nakapag-upload na ako. Nakapag-upload na ako ng kuwan kahapon, dalawang video. Yan, park pa rin yan mga guys. Oh. Puro mga kuwan naka kuwan. May bukas din yung kotse sa pintuan. Ah. Hintay yata yung pamilya. Ah. Ah, dito ako patawid na. Mga guys. Ah. At dito na yung kina lolo. Mas mahal pala din siguro doon ang kuwan. Kasi malapalas ang building na nadaanan ko eh. Kagaganda. Grabe. Gagandang mga building. Oh, tingnan naman ang mga cabinet oh. Panghaspis pa sa atin oh. Yan oh, mga cabinet oh. Tapon lang yan mga guys. Oh, pwedeng pulutin yan. Oh. Pagkaganda pa ng box oh. Ay, ay, ay. Oh, yan oh. Sa Pinas to, nakaw. Sigurado. Hindi yan pakakawalaan.
Ito yung building ng anak. Kung natatandaan nyo, sa 9th floor sila. At dito sa kabila ay building ng ama. Ng tatay nila at nanay. Father and father. Ng ay mga anak. Dito nila ako mag-outro. Para Mimiw! Ayan ang pusa oh. Oh. Aha. Mimiw! Haha. Yan. Mga guys, dito lang ako mag-outro. Dito lang ako mag-outro sa kwarto. Para kuwan, napakadaming tao doon kanina sa lobby. At yan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana subaybay nyo ang aking YouTube channel. Magandang buhay po sa atin lahat. See you next vlog. Maraming salamat po. Bye-bye.